Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, magbibigay lang ako ng aking opinion, no, tungkol dito sa sinabi din ni Attorney Marcoleta, ni Congressman Marcoleta. Alam naman natin na syempre nanood, nanonood din siya ng mga pagdinig doon sa Senado, no. Eto kasi yung sinabi niya. Pag yang informante na yan na nagbigay ng mga impormasyon o ng mga, ng mga confidential na mga documents doon kay Agent Morales, at papapatunayan niya at lulutang siya ha, na siya mismo ang nagbigay ng mga dokumento doon kay ex-Agent Morales. Siyempre, sasabihin niya na mapapatunayan na hindi talaga gawa-gawa ang mga sinasabi, no, ni Agent Morales at hindi siya nag-iimbento, hindi siya naninira. Diba? Eto kasi yon. Pag ikaw mismo ha, kahit walang batas, eto naman yung sinabi ni Attorney Tolentino, no, o ni Senator Tolentino, na wala talagang batas na naglalayon na kung sino man yung nagpapalabas ng mga confidential documents ay mapaparusahan. Wala pong batas na ganon. Pero eto ha, may mga sanction din yan at meron din siyang mga disciplinary action na ginagawa ang isang organisasyon. Eto ha, may mga code of ethics yan na sinusunod sa loob ng organisasyon. At eto ha, lahat ng mga organisasyon, lalo na sa gobyerno ha, may mga sarili yang patakaran tungkol sa paghawak ng mga confidential documents. Kung lalabag ka sa patakaran nila, syempre no, maaaring magresulta sa disciplinary action or merong mga sanction ang gagawin doon sa ano, sa isang taong ano, kanang nagpalabas ng mga dokumento na hindi dapat or mga confidential. Pwede kang isuspende, pwede ka ring matanggal kung yun ang patakaran ng isang organisasyon. Yung mga sinusunod nila ng mga ano ha, ng mga code of ethics, yung pagiging honesty, tapos yung integrity mo, tapos yung pagiging professionalism mo bilang ikaw ay miyembro ng organisasyon, yun talaga ang pinakamahalaga, diba? So dapat no, may maano, may magagawang batas sila, no? Or yung hearing na yan ha, maaari naman talaga nilang gamitin yan, pero medyo, medyo may pagkamaingay talaga sila doon na nagkakagulo na sila, no? Maaring gamitin naman ang sitwasyon na yon ha, bilang batayan para sa pagsasabatas ng mga ano, mahigpit na ano, patakaran. Like for example, yung hindi lang ano lang ha, yung hindi lang nagpoprotekta sa mga ano, nasa gobyerno. Kasi ang gagawin nila, siguro ang gagawin nila na batas na ganyan, eh, pinoprotektahan lang nila yung mga, mga politikong nasa gobyerno. Kung halimbawa, ikaw nagtatrabaho ka sa gobyerno, bilang ikaw ay isang mayor or presidente ka or meron kang malaking katungkulan sa gobyerno, tapos gumagamit ka, di ba, ng pinagbabawal na gamot.
Paano ka maprotektahan, di ba? Paano magagawa sila ng batas kung paano ka protektahan na hindi lalabas yung mga yung mga confidential na hindi ka talaga gumagamit ng ganun, na pinagbabawal na gamot. So, para sa mga ordinaryong tao, unfair yun, di ba, na kayo lang talaga yung pinoprotektahan kung halimbawa gumagamit kayo. So, poprotektahan kayo, gagawa kayo ng batas para maprotektahan kayo. Di ba? Parang, okay, pakinggan muna natin to si Attorney Marcoleta.
Ito.
Opo.
Sa ngayon kasi, tama naman yung sinasabi ng iba na ito ay dapat nanggaling sa personal knowledge nung nag-ulat.
Mm.
Mukhang uh, yung uh, testigo ngayon na parang former officer ng P D E A ay gumawa lang ng ulat base sa informasyon na natanggap niya sa kanyang confidential informant.
Opo. Yes, opo. Informante daw po niya.
Sa mga tweet, ang nakakaalam lahat nun na merong personal knowledge ay yung uh, confidential informant.
Informante po niya. Yes po.
Sa mga tweet, kailangan lumitaw yon. Kaya lang, sa nature kasi ng trabaho ng isang informant, talagang hindi siya dapat na ipinakikilala.
Okay. Opo.
Mawawalan, mawawalan ng kahalagahan ng kanyang trabaho, mawawalan ng saysay ang kanyang pagkatao sapagkat hindi na siya confidential informant.
Nakatago talaga po yan eh. Oho.
At kahit kailan, wala nang maniniwala sa kanya. Sino bang gumamit sa kanya uh, at siya isiniwalat, hindi na rin siya maniniwala doon sa nagsiwalat.
Ah, wala. Totoo.
Sapagkat ang usapan nila, ikaw naman kanya, eh, di ba, confidential informant nga ako eh.
Oho.
Tumutulong nga ako sa inyo eh.
Oho.
Kaya lang, ang nangyari, hindi napatibayan sapagkat hindi yata natuloy yung operation.
Opo, may pumigil daw.
So yun ang issue, di ba?
Yes, may pumigil daw po doon sa issue.
Kasi kung yun ay natuloy, napagtibay kahit na hindi na darating yung uh, confidential informant.
Ano? Opo. Opo, kasi talaga nagkaroon ng operation.
Halimbawa, kung, kung itinuloy yun, base kasi sa mga nakalap, oh, okay na tayo.
Opo.
Mukhang uh, may pinagsasaligan na tayo. Sige, ituloy ang operation.
Oho.
Kaso, ang sinasabi, may pumigil daw, o hindi natuloy. Sa makatwid, talagang, talagang yung, uh, yung piece of document na yon ang pinaka-bone of contention.
Okay, tama po.
Ito ba ay paninimulan ng isang uh, makahulugan at makabuluhang uh, pagsisiyasat? Uh, paano natin gagawin ito? Paano natin i-establish ito na isang valid piece of evidence?
Oo. Oho.
Kasi kung hindi natin ma-establish na gano'n, eh, huwag na natin ituloy ito. Wala namang kapupuntahan ito, di ba?
Yun nga po. Oh.
So pagsikapan nila sa pamamagitan ng kanilang mga kaparaanan kung paano na yung secondary evidence ay ma-establish na isang katanggap-tanggap na ebidensya.
Ayun.
Mm-mm. Yeah, ganun talaga.
Eto ha, makinig. Ang secondary evidence sa batas ay tumutukoy sa ebidensya na hindi ang orihinal na dokumento o bagay, ngunit ginagamit upang mapatunayan ang nilalaman o pagkakaroon ng orihinal na dokumento. Pangunahing ginagamit ang secondary evidence kapag hindi maipakita o maipresenta ang orihinal na dokumento dahil sa mga kadahilanan tulad ng kawalan ng kakayahang makuha, pagkasira o pagkawala. At ang testimonyo o testimonya ng isang informat na ipatotoo niya mula sa isang tao na may personal na kaalaman tungkol sa nilalaman ng orihinal na dokumento.
Mhm.
Sa batas, may mga tuntunin na nagtatakda kung kailan maaaring gamitin ang secondary evidence. Yan yung pinapresenta nilang anuhan nilang Agent Morales, secondary evidence yon. Halimbawa, sa Pilipinas, ayon sa Section five ng Rule one thirty ng Revised Rule on Evidence, maaring gamitin ang secondary evidence kapag maipakita na ang orihinal ay nawala, nasira, o hindi makuha kahit nagsasagawa ng makatwirang pagsisikap.
Opo. Eh kasi Kong, opo, opo.
O ginagawa naman namin yun. Halimbawa, uh, kahit sinong uh, merong karanasan sa legal uh, or trial practice, uh, kapag ka ang nakuha niya ay uh, <clears throat> Xerox copy lang, <clears throat> gagawa siya ng paraan yun para yun ay tanggapin ng korte.
Opo.
Sapagkat yun ay isang napakatibay na dokumento para sa kanya.
Oho.
Sapagkat ilalaban niya yung kanyang kaso eh.
Totoo po.
Kapag ka yung ano na yon, yung uh, ebidensya na yun ay hindi tinanggap ng korte, hihina yung kanyang ano, posisyon.
Oho.
Uh, mapasaan man siya, mapadepensa, mapaprosecution.
Oho.
Kaya gagawa siya ng paraan, kahit na yung uh, ebidensya na yun ay Xerox copy, i-establish niya as a secondary evidence.
Ayun. Kaya nung tanungin po, Kong, yung Director General ng uh, Philippine Drug Enforcement Agency, Director General uh, Lasso, parang tinanong sa kanya, oh no, it, ano ba masasabi mo dito sa dokumento na bin- binabanggit ito si Jonathan Morales? Ang naging sagot po niya eh, hindi ko po masagot kasi, Your Honor, dahil sa una bes, wala po kaming ganyan eh. Naninindigan po ang pamunuan ng P D E A na walang ganong dokumento, walang ganong record, kaya hindi niya masagot kung totoo o hindi totoo yung sinasabi po ng mga nagtatanong sa kanya.
Kaya base naman doon sa mga pagtatanong sa kanya, pinatibayan niya yung mga sasakyan nakapirma, nakalagay doon eh, mga, mga sasakyan nga nila yun.
Mm. Ayun na nga po yung mga ginamit na bihikulo.
Kaya nga, may, merong ano eh, parang may mga basihan na pwedeng mapagsaligan na merong katotohanan yung binabanggit, hindi nga lang natuloy.
Mm. Ayun. Oh.
Ngayon, kung sasabihin niyang wala yun, ayun lang mga pwede niyang gawin, na wala.
Opo.
Eh, ba saan ang galing ito kung wala? Kung, kung walang pinag-xerox na original, saan ang galing ito? Eh, gayong pinatibayan ng chairman na, ako kanya kinikilala ko na, na totoo itong, uh, may, may, may dokumentong gano'n.
Oho. May dokumentong ganun.
Ang problema nga lang, Hindi na, sa, isa sa paraan kasi sa pag-authenticate nung, <laughs> ng dokumento na sa ngayon ay parang secondary evidence pa lang, kailangan mapagkumparahan eh.
Okay. Oo. Ayun.
Pagkatapos lahat ng mga tao na may kinalaman doon, tatawagin mo, o may pirma itong, kunyari may pirma uh, ang, ang report na yon.
Mm-mm. Opo.
Ito pangalan nito, ah, ang pangalan ay Nelson Lubao nakalagay.
Ayan.
At merong pirma sa taas ng Nelson Lubao.
Mm-mm.
Ikaw ba ang pumirma nito? Opo, kanya. So ma-authenticate.
Ayun.
Kahit nasa Xerox copy ngayon, ay totoo ito, in-authenticate niya eh, kinilala.
Oo. Opo.
Mm-hmm. Pero natatandaan, natatandaan ko po yan. Sinong nag-type niyan?
Mm-mm.
Ito pong si ganito, patatawag niya.
Oo.
Oh, natatandaan mo ba na ikaw ay nag, ah, natatandaan ko nga po yan, ako po nag-type niyan. Sa mga tweet, ma-authenticate mo ngayon yan.
Oo. Ayun.
Ngayon, kapag ka hindi nalagay doon sa isang authenticated na kalagayan, yung dokumento na yon, eh, hindi siya maaaring uh, pasimulan ng isang uh, ng isang uh, makabuluhang uh, pag-iimbestiga pa.
Mm-mm. Investigation. Ayun. Mm-hmm. Well, tingnan na.
Dapat pala yun munang unang ginawa, ano?
Oh. Yun ang in-establish.
Mm.
Ano ha?
Eh, ang, ang ginawa nila, tina, eh, parang uh, tinawag si Maricel Soriano.
Tingin.
Oo.
Eh, siyempre, hindi ko po alam. Eh, wala naman siyang kinalaman. Eh, wala nga, eh, siya yung tinatarget doon.
Ah.
Totoo.
Pero, oh, hindi naman natuloy eh.
Opo.
Mm.
Di ba?
Tinatarget di umano, kung based doon sa ano.
Pero sana, pero sana, kung halimbawa, <laughs> yung, yung sanang, uh, yung sanang uh, informant na yon, uh, meron siyang sinabi na tungkol na maring sinabi ni Maricel Soriano.
Oo. Opo. Oo. Oo.
Halimbawa lang ito, hindi ko naman alam kung ano yung extent, hindi ko pa naman nakita yon. Mm-hmm. Pwede mo ngayon tanong siya base ng kasulat doon.
Opo.
O kapag sinabi niya, sinabi ko nga po yan, eh, di, kahit pa paano, merong, <laughs> may, merong, merong kaugnayan, marang nauugnay, doon mo pa lang siya pwedeng ipatawag.
Oo.
Pero kung hindi naman natuloy yung operation, pagkatapos tatawagin mo siya ron, ano naman ang, ma- ano naman ang mahihintay mo sagot?
Ayun. Oo.
Eh, di, di deny niya lang yon.
Kaya nga po, nung tinanong si Morales na nakita mo ba mismo yung mga personalidad na binabanggit mo diyan? Ay, hindi po. Yun po ang sinabi ng aking informante. Yun, <laughs> doon sila nagkaroon ng... Hindi niya nakita ng personal, pero yun daw po ang kinukwento sa kanya.
Maliban na lang, halimbawa, kung magpapakabayani iyong confidential informant, na lilitaw siya, uh, sabi niya, habang ako po'y kwan eh, habang ako po'y nakikinig sa inyo pong mga investigasyon, eh, naiipit po kanya si Morales na ang pinanggalingan po lahat ng kanyang mga pinagsusulat dyan at report na yan, ay ako po.
Ay, ay, ibang usapan yun, no? Oo. Ayun.
Kaya ako po inakonsensya.
Oo. Nako. Oo.
At uh, napilitan po akong lumitaw ngayon. Bahala na po kanya. Mangyari nang mangyari.
Nako. Ay.
Tatayo po ako talaga para panindigan.
Halimbawa, no, kung ikaw yung ano ha, pinagkakatiwalaan, no? Mahalaga kasi yon, yung yung reputasyon mo, yung integridad mo. Tapos, ngayon, gusto mong lumutang kasi, kung halimbawa lang ha, gusto mong lumutang para mapatunayan na hindi nagsisinungaling si Agent Morales. Kung isusugal mo yung future mo sa mga ganyang bagay, so, handa ka. Handa kang harapin kung ano yung magiging ano, kung ano yung magiging ano mo, sanction na ibibigay sa'yo. Kung ipatatanggal ka ng organisasyon or papatawan ka lang ng pagkasuspende, 'di ba? Nasa ano yan, nasa code of ethics ng isang organisasyon yan. Oo nga no, 'di ba? 'Di ba doon sa dokumento meron namang mga numero ng mga sasakyan at napatunayan naman, napatunayan doon na sa kanila nga talaga yung mga sasakyan, na totoo talaga yon. At paano nangyari na yung dokumento na yon ay may mga may mga ano ha, mga sign talaga na galing talaga yon or kanang gihulbot lang ba, kinuha lang talaga kasi nga merong ano, bakas ng ano yon, ng kanang puncher, 'di ba? Talagang nasa dokumento talaga nila.